Magandang araw! Ngayong araw nga po pala ay pupunta po ulit ako ngayon sa Lucena. Ito po ay bahagi ng aking trabaho. So two A M pa lang po ay gumising na ako at nagpahatid na po ako dito sa aking dalawang kapatid. And umalis ako ng van ng two forty-five A M. Medyo mabilis nga po pala ang aking sinasakyan at six thirty pala ang ay nakarating na ako dito sa Lucena.
Na.
So dahil sa medyo napaaga-aga ako, una kong pinuntahan ay ang seven eleven dahil ni hindi pa nga po ako nakakapagkape.
Ko.
Eh, alam niyo naman, coffee is life. So ayun, masaya naman ako at nakabili ako ng kape dito. Saka itong tinapay na lang ang aking nabili, ang aking kakainin. Medyo nagmamadali na nga din po pala ako ng aking pagkain at nag-start na rin daw po pala ang bus sa Convention Center. After nyan ay nagkaroon din ng pag-aalay ng bulaklak sa Bantayog bilang paggunita sa ika one hundred forty-six na anibersaryo ng kapanganakan ng hinirang na ama ng wikang pambansa, si Manuel Luis Quezon. At hango sa kanya ang pangalan ng ating lalawigan. After nga po pala niyan ay merong inihandang salo-salo at iba din ah, bongga din to si Doctor Helen Tan, ang ating ina ng lalawigan.
Governor
Aba, syempre may pakape din at iba't ibang pagkain. Parang titingnan mo pa lang ay mabubusog ka na sa sobrang dami. Then, after nga po pala namin kumain bago po kami umuwi, ay pumunta na muna kami sa aming booth. At masaya kami dahil top ten ang aming agritourism booth. Gayun din naman, out of one thousand four hundred eighty-eight na nag-entries mula sa iba't ibang bayan dito sa Quezon, ay napasali kami ni Ma'am Lea sa photo contest featuring agritourism. Nakakatuwa lang isipin na naipopromote mo ang iyong bayan sa mga simpleng pagsali ng ganitong mga competition.
Tourism booth.
Nung nakaraang taon nga ay napasali din ang aking picture sa photo contest.
Petition.
Hindi man nanalo, at least naipamalas at naipakita ko ang ganda ng aming bayang minamahal.
Bayan ng
Ang General Nakar, natural ang ganda.
ang
Bayan ng mga champion. Tunay ngang hindi matatawaran ang dedikasyon at effort at pagmamahal ng bawat Quezonian sa kani-kanilang bayan. At syempre, hanga din po ako sa mga bayan na nakiisa dito sa Niyogyugan Festival, lalo na sa mga tawid dagat kagaya ng Polillo at iba pang malalayong lugar.
yan. Okay.
Okay, that's it for today's chika. Maraming salamat sa panonood. Ingat po tayong lahat and see you on my next vlog. Bye!